Ito na guys ang among karak.
Thank you. Thank you sa
Salamat sa karak. <laughs> Anong pangalan nito?
mm, karak.
Karak. Tapos parata, ano,
Oh, karak.
Ayun oh.
ano sa'yo oh.
Sige.
Mm.
Pamahaw naming tatlo.
With love.
Wow, with love. Sarap man yan, Jo.
Ganun na. No hate.
No hate talaga, no hate.
No hate. Only love. Love.
Love.
Laglagab love.
Love is on on us a chair. <laughs>
<laughs> Ano kainin mo oh.
Karak.
Nagiinom din kayong gawa nila dito?
Ah, yes.
Oo naman.
Gusto ko rin yung gawa.
Lalo na pagpunta kami ng kasal. <laughs>
Oh, di ba? Dami yan sa kasal, Dib, no?
Kaya parang umiinom kayo nito.
Ang gawa,
Dito, basta malamon, lamon.
sabi ko nga, ang motto ko sa buhay dito sa U A E, kahit saang sulok ng mundo, pag hindi lang makalason, kakainin ko.
Mm.
Walang arte-arte.
Arte-arte ka dito, nga nga. May,
Magaspang sa dila yung gawa.
Totoo yun.
may amo pa namang
Lalo na yung mga amo niya, mga kuripot, nga mga mga ismoko istibas, nga mga dawan, purya gaba lang, purya buyag.
sobrang bait.
<laughs> Huy, may mga amo guys, swerte na lang nga yung nakaamo ng mga open na talaga.
Uy, ganyan nyo yung pagkain nyo. Sa picture natin, my day natin.
Mm, sige, my day. Mm. <laughs> Ko, por <laughs>
Puro kinagatan. Ayan oh.
Hayaan mo, paano?
Pangit na kasi kinagatan na. Baka siya ka na.
Bak
Hayaan mo, bakit
<laughs>
bakit kasi?
pangit?
Kaya nga, kinain na eh.
Oo, astilan. Astilan, dolor. Ba't ang tagal mo kasi nagsabi?
Hmm, maganda yung ano.
Oh, cheers tayo, cheers.
Mm.
Asa man imong karak, oh? Oh, cheers! Oh. <laughs> Aray.
Yung mga,
Kainin.
Mga baryo.
yung, <laughs> yung, yung nagkiki, nagkasama, maka, uh, magkasama kayo sa bahay tapos minsan lang nakalabas. <laughs>
<laughs> Ito guys, parang talagang ano. Ngayon lang talaga kami nagsaya ng ganito guys kasi I- isang bahay lang kami, sila nandun. Kasama naman sila sa kwarto, silang dalawa. Ako talagang separate. Eh, magkita-kita lang kami sa labas yung hapon. Magtsikahan kami doon sa garden pag nangdilig itong among gwapong driver.
Uy. <laughs>
Tapos ito, nagtulak-tulak ng kartilya niya. Doon ako, manggulo ako doon bago ako mag-walking. Yun, ang tawanan, tsikahan, chismisan.
Tawanan.
Yun ang ano eh, vitamin namin.
<laughs>
<laughs> Vitamin sa mga katulong at sa mga drivers.
Pangwala ng ano.
Sabi nga nila on kagabi. Anong, anong oras na daw ako pumasok, di ba?
Mm.
Tapos, sinabi niya sa nanay niya. Tapos sabi ng nanay niya, Madre, ano sawi? Parang.
Mm.
Tapos, tapos sabi ni Laon, ano sawi na? Hamma! Even the outside!
Ganun.
Mm.
Alam niyo guys, ganun talaga ang nasa bahay trabaho. Tapos maliban kung makaamo ka ng mabait, ay di wow. Pero pag nakaamo ka guys ng sungayan tapos may buntot pa, malas ka talaga sa buhay. <laughs> Na talagang ano masabi natin sa amo natin? Walang buntot, walang sungay, ano. <laughs> Bye na guys!
So, so nga yan, na may buntot pa. Ah.